Masakit ng ano, mawala ng isang anak, mabait pa naman.
Bangkay na nang matagpuan ang 47 anyos na lalaking hardinero na si Salvador Frias Jr. mula Barangay Cabatling matapos makuryente habang siya'y nangingisda sa ilog ng Barangay Barang, Malasiqui, Pangasinan. Kwento ni Nanay Remedios, umalis ito ng kanilang bahay bandang hapon upang mangisda, ngunit hindi ito agad nakabalik kaya agad niya itong inulat sa police station.
Nen Biyernes Santo ta manpipisay diman ay kasi, santa wala ed pisayan. Nen Biyernes Santo, mga alas 2 nen Biyernes Santo, akikerew ni siak na kuarta ya isaliw toy sigarilyo to. Natan ta siyempre ateng ak, initdan ko met. Saan tak balet ya kulanto manay ed gardin. Nininengneng da, manaalas 7 la, agda naalmo. Natan say kuanko, "Ay, anak ko, tulongan yo ak, isama anak ko, anap yo say nagew," kuanko.
Gumamit ng improvised na kuryente mula sa baterya ng motorsiklo ang biktima sa pangingisda, hanggang sa matagpuan na lamang siyang palutang-lutang sa ilog.
Pagdating nila doon, at around 6 PM, yun nga, nakita nila yung ano, yung itong biktima na lumulutang sa nasabing ilog. Kaya immediately nagbigay ng first aid yung mga ano natin kasi magkukuryente sila ng isda eh. Pero dineklara ng attending physician nila na dead on arrival na yung biktima.
Mahigpit na nagpapaalala ang mga otoridad na maging maingat sa lahat ng oras, lalo na kung may balak na pumunta sa ilog o bundok. Huwag magtangkang lumabas ng mag-isa dahil sa panahon ng sakuna o aksidente, ang presensya ng iba ay maaaring makaligtas ng buhay. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.